Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. Siyempre, hindi natin makakalimutan yan mga uh, ano, subscriber natin mga O F W from Canada, lalo-lalo na sa mga seaman. Shoutout po sa inyo. Good morning, good morning po. So, so shoutout nga pala sa mga subscriber natin from Leyte, no? From Davao City, from Quezon Province. So, shoutout po sa inyo lahat. So, maraming maraming pong salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, shoutout nga pala kay Maximo Obecta. So, shoutout po. So, lahat nanonood sa video natin, no? Shoutout po. Good morning, good morning. So, samahan nyo naman nun ako muli dito sa hanggang sa Buraotan dito sa Carmen Planas. So, update about ng mga price ng mga relo ni Boy Kaskas. Shoutout. So, samahan nyo ako. So, let's go. So, tuloy tayo dito sa mga about ng mga presyuhan. So, anong binago ba sa presyuhan ni Boy Kaskas at Assistant Boss Eric ni Boy Kaskas? So, good morning Boss Eric. Invite mo naman sila sa mga viewers natin, mga subscriber.
Morning sa mga viewers at mga subscriber ni Tony Vlog.
Saan po tayo makakabili ng mga brand new mga relo?
Dito po kay Boy Kaskas.
Ayan, si... Ang ganda ng mga look natin, mga relo natin, Boss Eric, ah. Yan, so dyan tayo magsisimula mga guys. So, isushoot muna natin yun, no? Kung titingnan, malakas talagang boses ni Tony Vlog. Ganun talagang mag-content si Tony Vlog. Talagang fresh na fresh, no? Kala mo, hindi talo sa mga utang. <laughs> Alright, so dito tayo na magsisimula natin. Bibidyo mo natin mga look ng mga relo ni Boy Kaskas at Assistant Boss Eric. So bandang huli, siya ang may-ari dito. Ayan. Ang balita natin ay ano, lumalago pa rin ang yung mga relo natin. So dito na magsisimula tayo sa ano tong relo, boss? Invicta ba to?
M P K
Invicta, yan. So Invicta natin, boss. So four thousand five hundred.
four five
Mayroon tayong Rolex na black dial. Magkano rin ito? four five din.
five five.
Ha? five five. So negotiable pa naman ang presyo nito.
Negotiable.
Alright. So yun yan. Dito mayroon tayong four eight na Seiko X, no?
four eight.
Na ano to? Pagong? Ano to?
Ano, Prospect.
Tropic. So dalawang ano, dalawang dalawa sila, no?
Prospect Paddy.
Uh, to, tapos ito itong ano, Monster, itong
Monster. Paddy.
Pagi.
Monster.
Monster. So magkano mga presyo ang po dito?
four eight.
So four thousand four, uh, four thousand eight hundred sa mga ganitong orin na Seiko na ano, mga about ng mga Seiko, no. So mayroon naman tayong ano, Omega.
Omega.
So Omega mga guys, so tutok lang natin mga klaseng Omega natin. So iba-ibang mga dial din no. Yan, medyo lakasan lang natin, wala tayong mic no. So magkano namang Omega natin, boss Eric?
three five.
three thousand five hundred. So yun, negotiable pa naman lahat ng presyo ano no. So mayroon naman tayo rito Omega no. Ito naman anong Tudor.
Tudor.
Tapos ito naman Tudor dito. Ah, hindi, Tag Heuer.
Ito, ah, uh, tag.
Tag Heuer. So ang Tudor natin magkano?
four five.
four thousand five hundred daw mga yung Tudor natin. So negotiable pa naman. Yung tag natin two thousand eight hundred, negotiable din.
two eight.
So ito naman ano uh, card two five.
two five.
Tapos ito three five.
three five.
So ito naman Rolex na ano, uh, white dial no.
White dial na Daytona.
White dial. Ito na tapos three five.
three five.
Yan, mga ganitong orange. So yun. So ito naman, sa ganitong black dial two thousand eight hundred.
two eight.
Ito, mga automatic to no.
Amatic.
So yan, matic na yun ito mga guys ha. So yung mga ganitong ori na. Oh, mga ori natin mga uh, si ano Rolex, uh, Rolex no. So may itong Rolex na gold plated white gold na parang gold no.
three five.
three thousand five hundred, magandang ano no. Lock din no. Uh, three five. So tingnan natin ha. Yung ganda guys oh, Rolex ha. three thousand five hundred yan po, negotiable, maganda gold plated siya na ano, seal, uh, stainless gold plated siya. So mayroon naman tayo ng ito, ano tong Armani.
Armani.
So magkano ang presyo naman naman to?
two five.
two thousand five hundred. So mayroon naman tayo ritong ito,
Ah, uh, tag Formula one.
Tag Formula one. Kung magkano ang presyo nito?
one eight.
one thousand eight hundred. So dalawang piraso no. Ito pala mayroon pa rin to.
Hanggang dito yan. one, two, three, four, five.
Yan.
one eight.
Tag one thousand eight hundred po mga parehas ang ano branch po no. So mayroon naman ano to?
Tag Aquaracer. Matic.
Automatic. So mag three thousand five hundred.
three five.
So dalawa sila.
three five.
Paparehas na. Ano to?
Ah, uh, chronograph stopwatch.
Eh, chrono stopwatch.
Tag
Oo nga no. Yan.
three five din.
three thousand five hundred din. So mayroon tayong Fossil. Magkano ang cost?
two eight.
two thousand eight hundred. Alright. So mayroon tayong Rolex na green. Automatic siya na ano.
two eight.
two thousand eight hundred. Ito naman.
Michael Kors.
Magkano naman?
two five.
two thousand five hundred.
Michael Kors two five.
Michael Kors.
Tissot three five.
Piso three five.
Michael Kors two five.
Michael Kors two five.
Omega three five.
Omega three five.
Armani two eight.
Armani two eight.
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Tatlong libo na lahat yan.
Ayan, tatlong libo po mayroon tayong mga pambabae ito, mga tatlong libo po. So tingnan natin mga look natin mga guys ha. So mga girl dyan ha. So yung mga may mga shota, mga girlfriend no. So dito pwede kayo bumili ng pangregalo rito sa mga uh, relo ni Boy Kaskas dito. Magkano ulit?
Tatlong libo.
Tatlong libo pang babae, may gold plated tayo na ano, ayan, katulad na Rolex din pang babae no. Yan, magkaganda rin no, no? Yan.
Yo, yan, mayroon tayong tag tatlong libo. Yan, sa mga lock natin, mga gold plated na stainless na gold plated yan. Tatlong libo. Yung about ng mga latag dito po ni Boss Ori, ah, ni Boy Kaskas, yan. So, mayroon tayo rito ano, ano mga to?
Panerai.
Pare lang. Magkano po yung mga guys?
Super Clone, twelve thousand.
Super clone, twelve thousand. Yan, twelve thousand sa mga lock na yan, no?
one, two, three, four.
Pareha sila. Wow, yan. So, mga, ano to ah? Angas to guys ah. Angas ang presyohan. So, dito, sinasabi na, no?
Sinabi ko na eh.
<laughs> twelve thousand to, negotiable pang presyohan. So, yan, mayroon dito ng ito, katulad dito. twelve thousand din. Yan, mga Omega to ah.
Ah.
So, automatic to.
Super Clone na.
So, ay, super clone na, ano, Omega na super clone. So, twelve thousand din. Yan. Automatic siya mga guys ha. Mga automatic yan. So, maganda rin, magaan lang din yan, no? Yan, sa mga about ng mga, uh, morning po. Yan, sige lang. Yan, dito, okay tayo. Sige po, boss. Yan, dito tayo. So, ano naman to, boss? Eric?
Richard Mille.
Ah, yun. Sa, yun pala ang Richard Mille natin. Yung pa rin ang Richard Mille natin, mga guys. So, yan. Dalawa na lang.
Dalawang libo na lang yan.
Dalawa na lang po. Ito po yung habol-habol na lang po kayo. Para mabili nito. Magkano mga, ano to, sinasabi?
Dalawang libo.
Ah, dalawang libo Richard Mille. So, dalawang lock na lang to mga guys, ha. Dalawang klase na lang po. Ay, di. Parehas lang pa rin, no? Ah, ah, iba.
Okay ba yan?
Ah, white yung isa, black yung ano rin siya, no? So, Richard Mille, ah, dalawang libo na. Negotiable pa sa dalawang libo pa siguro ito mga guys, no? Yan. Ayan. So, yan. Konting abala po kay Boss Eric. So, wait tayo sa kabila. Pinapawisan ni Tony Vlog, ah. Yan, mayroon tayong, ito boss, magkano naman to? Ah, Fossil, two thousand five hundred to mga guys, no?
two five.
Yan. So, mayroon tayong ano, yan, mga ganito, two thousand five hundred. Yan. eight, ah, three five, tapos ito,
Yan, I W C three five. two eight.
two eight. Fossil, two eight din.
two eight. three five.
three thousand five hundred. Mga yan, Fossil yan.
three five.
three five,
Tatlong libo.
tatlong libo.
twelve thousand.
Oh, wow, twelve thousand. Parang Invicta rin yan. Orange. O, orange ba yung tawag nun?
Or eight. Oris.
Orange. Ayan. So, yung mga twelve thousand. So, mga ganda rin, no? Yan. So, twelve thousand, no? Kasi yan. So, mayroon tayo dito mga ano, ganito rin, katulad to. Uy, kita machine, oh. Ayan.
A P.
Ayan. A P machine.
Audemars Piguet.
Ayan. Yun, no, mga guys, oh. So, magkano ulit, oh?
Tatlong libo.
Tatlong libo. Wow, gold plated guys yung mga napaka yamanin ng itsura. Yan, dito mayroon yan mga Rolex na gold plate, ano, uh, white uh, white dial po mga guys. So ano pa hinahantay nyo mga guys, yung about na mga ano na relo ni Boy Kaskas. Yan. So balikan natin yung wig natin ha. Ito. Yan, pusin natin. Yan.
Yan po. So, yung mas maganda pag nakita nyo, eh, ano nyo, pumunta na kayo dito sa uh, dito sa Carmen Planas Buraotan para makabili sa mga presyuhan about ng mga relo ni Boy Kaskas. Yan. Mayroon tayong katulad nito, ha. Yan. Yan. Para malaman nyo yung mga presyuhan po. Ito, ito, balikan lang natin na tutukan natin ng husto na katulad nito mga relo dito ni Boy Kaskas. Yan. Yan. Mayroon tayong orange dial, Seiko X. Yan. Yan. So yan mga guys, so dito tayo sa ano, last ano natin, pinapapakita lang natin, no. Yan.
Ito, seven hundred. Casio yan.
Omega. Mayroon tayong Rolex.
five hundred. Ito, eight hundred.
Ganda ng look nito mga Rolex guys, oh.
six hundred. one two.
Yan.
Ito, tagwa one two yan.
So dampot na lang tayo. Mayroon tayong Rolex na again.
Ito, one five. Blue dial yan.
Yan. So sakit ang balakang nito ni Vlog.
Ito, ano to, klase lang to eh.
Yan pa.
Oh, ah, mura na yan. Mga seven hundred. Ito, Spider-Man, seven hundred. Oh, original to. Spider-Man. Stainless yun ang pinakano niya. Ito, ano, pinaka-bago, ano lang. Ah, plastic lang to.
Dalawa na ako eh.
Pinakano niya. seven hundred.
Yan, oh. So mayroon pa dito.
Spider-Man. Ito, pula ang dial. Ito, abo ang kulay nito.
Yan.
Pero mga original to. Mga original to.
Maliwanag maigi ha, Dudong ha.
Oo. Ito, eight hundred. Ito, seven hundred. Ayun, blue dial.
Pinapawisan ako. Yeah, so yung mga isa yung binibidyo natin, tutok lang talaga kung mga, mga interesado kayo. So ano na lang nyo, pumasyal kayo, pag-message pa kayo dito sa page nila. May page ba tayo, Boss Eric? So mamaya babanggitin natin kung interesado kayo o mayroon kayo nagustuhan dito sa tinutukan ko ng mga video no. Tapos mag-message na lang po kayo kay Boss Eric sa mga page nila po. Yan. Yan. Sa pinapawisan ako sa mga babae naman yan. Okay. So yan mga ganun pa mga guys, sabay papakita natin you know, sa mga ano. So i-ano natin yung ano. Yan.
Kagaya kandila.
Hindi na yata ng pang-birthday ito.
Okay.
Nilagay sa
Alright, so mga guys, so dito i-ano natin yung page nila ni Boss Eric. Boss Eric, paki-invite mo na mga page natin.
Ah, ang page po namin is mga relo ni Mang Boy Kaskas, Boss Eric at Ate Chan. Nandun na rin po yung ano namin, ah, cellphone number namin mag-ama. Ah, pwede kayong mag-message sa amin para kayo masagot namin kung ano gusto niyo relo. Screenshot nyo lang po pag dito sa latag. Pag sa super clone naman po, ibanggitin nyo lang anong gusto niyo super clone. At kami mo bahala maghahanap ng mga gusto niyo.
So ano pa nakalagay sa page nyo? Ah, si Boss.
Ah, mga relo ni Mang Boy Kaskas, Boss Eric at Ate Chan.
Ayun, mga relo. Ayun, mga relo ni Boy Kaskas, ah, Boss Eric at Ma'am Ma'am Charm.
Ate Chan.
Yan, yan. Okay mga guys, so ano pa hinantay nyo? Kung bukas naman, so mas maganda ang personal kayo pumunta rito kung napapanood nyo itong mga video to. So matagal din tayo hindi na pag-update dito sa mga about mga latagan dito ni Boy Kaskas, no? Shoutout po sa lahat mga customer ni Boy Kaskas. Alright. Boss Eric. Okay, salamat.